Magandang araw, Parañaque! Ako si Carmina Manalang at narito na naman ang Weekly News Recap ng Parañaque Ngayon. Hatid sa inyo ang mga pinakamahalagang balita sa ating lungsod ngayong linggo. Formal nang nakipagpulong ang JP Holdings Incorporation ng Japan sa pamahalaang lungsod ng Parañaque para sa planong Sisterhood Agreement na magdadala ng libreng child care service dito sa syudad.
Isinulong ng JP Holdings Incorporated ang Sisterhood Program kasama ang pamahalaang lungsod ng Parañaque. Nakipag-courtesy call ang organisasyon kay Mayor Edwin Olivarez upang talakayin ang programang magdadala ng libreng child care services sa lungsod. Ito ang unang hakbang ng JP Holdings para maipatupad ang kanilang serbisyo sa Pilipinas kung saan ang Parañaque ang magiging kauna-unahang sister city nila sa NCR.
Sa sektor ng edukasyon, mas kaunti na ngayon ang bilang ng mga batang hirap sa pagbasa dahil sa pagpapatupad ng DepEd ng ARAL Program.
Patuloy na bumababa ang bilang ng mga mag-aaral na may kahirapan sa pagbasa dahil sa Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program. Kabilang sa mga nakatulong ang Bawat Bata Makababasa Program at Learning Recovery Program na isinagawa ngayong tag-init. Layunin ng mga programang ito na mabigyan ng pantay na oportunidad ang lahat ng mag-aaral, lalo na ang nangangailangan ng dagdag suporta upang matutong bumasa at mapalakas ang kanilang kasanayan sa pag-aaral.
Samantala, isinagawa ang kauna-unahang Parañaque City Paralympics 2025 na nilahukan ng mahigit 200 PWD mula sa iba't ibang barangay.
Itinampok noong Agosto 12 ang kauna-unahang Parañaque City Paralympics 2025 na nilahukan ng mahigit 200 persons with disabilities mula sa 16 na barangay ng lungsod. Pinangunahan ito ng City Youth Development Office at Parañaque Disability Affairs Office. Layunin ng programang ito maipamalas ng mga PWD ang kanilang galing sa iba't ibang larangan ng sports at higit sa lahat mapalakas ang kanilang tiwala sa sarili.
Sa Barangay San Dionisio naman, higit 100 pamilya ang nawala ng tirahan matapos ang isang sunog nitong Huwebes ng umaga.
Mahigit 100 pamilya ang naapektuhan sa sunog sa Sitio Santo Niño, Green Hills Phase 1, Barangay San Dionisio. Ayon sa mga residente, nagsimula umano ang apoy matapos ang isang away ng mag-asawa kung saan itinapon ng lasing na mister ang nasusunog na basahan sa isang bakanteng bahay. Dahil gawa sa light materials ang karamihan ng mga bahay, mabilis na kumalat ang apoy na umabot sa tinatayang 150 na pamilya.
Alas 12 ng tanghali nang ideklarang under control ng Bureau of Fire Protection ang sunog at pansamantalang nanunuluyan ngayon ang mga apektadong residente sa Palanyag Gymnasium.
Mahigit 900 job seekers ang nakilahok sa Mega Job Fair 2025 sa Parañaque Sport Complex.
Mahigit 900 job seekers ang dumagsa sa Mega Job Fair 2025 nitong Agosto 15. Sa ilalim ng temang Kaarawang Alay para sa Hanap Buhay, nag-alok ang job fair ng higit 5,000 job vacancies mula sa 67 na kumpanya at ahensya, kabilang ang local employers, direct hire offices, at overseas opportunities. 200 aplikante ang agad na natanggap sa trabaho sa pamamagitan ng Hired on the Spot. Dumalo rin sa aktibidad sina Mayor Edwin Olivarez, First Lady Janet Olivarez, Congressman Eric Olivarez, Vice Mayor Benjo Bernabe at iba pang mga konsehal ng lungsod. Ayon sa mga opisyal, ito na ang ikaapat na Mega Job Fair ng Parañaque ngayong taon. Bahagi rin ng programa ang pagpapatupad ng lokal na patakaran kung saan 40% ng empleyado ng mga negosyo sa lungsod ay dapat residente ng Parañaque.
At bago tayo magtapos, narito ang ating buwanang wika trivia. Alam ba ninyo na ayon sa Komisyon sa Wikang Pilipino, mayroong 135 katutubong wika sa Pilipinas? Ngunit sa bilang na ito, 40 na ang nanganganib na tuluyang mawala. Mahalagang paalala ito na dapat natin pangalagaan, gamitin at ipasa sa susunod na henerasyon ang ating mga wika dahil dito nakaugat ang ating kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino. At yan ang mahalagang balita ngayong linggo. Nawa'y mas lalo pa nating pahalagaan ang ating wika at kultura bilang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Para sa iba pang mahalagang balita, i-follow kami sa aming social media page. Muli, ako si Carmina Manalang at ito ang Parañaque Ngayon Weekend News Recap.